Mayroon tayong pag-uusapan guys uh, regarding po sa isang katanungan ng ating viewers na si Ma'am Lelia Waiko. So mayroon siyang katanungan sa ating uh, mga latest uh, upload na video. Sabi niya, "Ma'am, paano maggawa ng caption para hindi makopyright pag mag-live?" So dito sa katanungan ni Ma'am Lelia Waiko ay mayroon po tayong exact na sagot po dito. Okay? So alam ko sa ngayon na marami sa mga baguhan na panay live dahil alam natin na ito talaga yung madaling paraan para makuha natin yung sixty K minute views. At ito din yung paraan para magkaroon tayo ng violation. Kung ito yung paraan, syempre maraming ano, maraming sagabal or maraming pwedeng maidudulot yung live sa ating account. So ngayon, ano ba yung ginagawa ng mga nagla-live para hindi sila magkaroon ng copyright? Syempre, lalong-lalo na po sa mga may music, ano, yung mga nagla-live na kantahan, yung mga ganyan. Itong idea na share ko sa inyo guys, uh, ginagawa ko rin ito sa aking account, although hindi naman talaga ako kumakanta or hindi talaga ako nagpapakanta. At hindi na rin po ako ngayon nagla-live kasi nga focus po ako sa pag-upload ng long video at sa reels lang po ako. Okay, so dahil nga monetize na tayo sa ating uh, in-stream ads, yun po yung pinaglalaanan talaga natin ng oras na makapag-upload po tayo araw-araw. So ngayon guys, dahil nga sa pagla-live na ito, lalo na kung kantahan, malakas talaga yung hatak niya na magkaroon ng violation po yung ating account or yung live, dahil sa live natin pwedeng magkaroon tayo ng flood content. Sobrang masilan po guys yung pagla-live kahit na halimbawa hindi lang music, ano, uh, pwede kang mag- ma-flood content kung ang um, topic or sinasabi mo sa iyong live ay against po sa community standard ni Facebook, magkakaroon po ng problema yung account mo. Okay? So dito sa pagla-live, malaking tulong pero malaking factors din po na makaapekto sa ating account. So mayroon naman talagang sikreto na ginagawa yung karamihan, yung mga mahilig sa music. Pero hindi ko sa inyo masasabi na one hundred percent talaga ito ay uh, effective or gagana sa mga account nyo. Again, al- alam natin guys na kapag ka music, uh, copyright talaga yan. Matik po yan copyright. Pero mayroong mga music na okay lang sa owner na gamitin, kantahin sa mga live-live na yan. Pero mayroon ding sobrang higpit na may-ari ng music na hindi talaga ia-allow na uh, kantahin mo yung uh, music nila or yung kanta nila. Ganun po yung mangyayari. So ngayon guys, kung gusto mo talagang music ang um, may music sa mga live mo or nag-i-invite ka, mayroon kang mga guests sa, sa live mo, uh, kailangan accept mo po yung mangyayari sa account nyo. Kasi kailangan din guys dito sa mga music na yan, pipiliin nyo po yung mga kanta na maluwag po na ipinapagamit or ipinapakanta ng mga may-ari nito, original na may-ari nito. Kasi yung malalak, ah, yung mga may-ari ng music talaga, hindi yan papayag na basta lang hayaan nila na gamitin nila yung music nila. Kahit ako, halimbawa mayroon akong music na sikat, hindi rin ako papayag. So ang gagawin ko sa iyo, ika-copyright kita. Nag-ano yan sila, nag-appeal yan sila kay Meta para i-copyright ka. Kasi bakit ika-copyright ka? Music, music nila yon, tapos kailangan meron kang share doon sa kikitain mo sa video mo. Kung halimbawa video man yan or live man yan. Ganun po yung mangyayari. So kung ako sa inyo, kung kaya naman na walang music, subukan nyo po. Pero dahil nga dito sa katanungan ni Ma'am Lelia Waiko, uh, sasagutin po ito natin ng sa abot po ng ating nalalaman, no? Kasi may ginawa din naman po ako para lang hindi makopyright po yung live. So kadalasan ito makikita natin sa mga nagkakantahan talaga sa live. Ang gawin nyo lang po guys, uh, kapag ka nag-live kayo, naglagay kayo ng description caption sa live nyo, lagi nyo pong lagyan ng for entertainment purposes only or for uh, something like that. Yan lang po yung ilalagay natin para hindi tayo makopyright. Na sana hindi ka i-copyright, yung mga ganun. So yun po yung makikita, or no disclaimer po for entertainment purposes only. Yan po yung makikita natin sa mga nagla-live na mayroong music. Even sa mga hindi nag, nag, ano, nagkakantahan sa live, mayroon po tayong makikita ng mga ganyan. So ganun po yung gagawin natin para maiwasan po hanggat kaya. Pero again, hindi ko po yan masasabi ha. Ito based lang po sa experience ko. Hindi po tayo pwede mag-share ng hindi natin experience. So lahat ng mga upload kong video, ganun po ang ginagawa ko. Before, noon, uh, nag-upload po ako ng mga video na mga video na ano, na hindi tutorial. Oo. For entertainment purposes only. Lagi ko yan inilalagay. Hashtag for, for entertainment purposes only. Yun po yung nilalagay ko. At effective po siya, hindi ka po makaka-copyright. Okay? So again, hindi nga lang lahat. May mga instances talaga na may video ako na nakaka-copyright ako. Yun po yung katotohanan po dito kay Meta World. Kaya kung ako sa inyo, accept nyo yung mangyayari sa account nyo kapag ka mayroong kantahan. Sa umpisa, pwede kang pagbigyan, isa, dalawa, tatlo. Pero kung paulit-ulit na lang po natin ito ginagawa, tapos yung mga music na ginagamit natin, yun nga, sabi ko sa inyo na hindi nga talaga inaalaw na gamitin ng iba, ikaka-copyright po kayo. Okay? So kahit nalagyan pa yan ng caption na ganyan, kung hindi talaga i-allow, makaka-copyright at makaka-copyright kayo. Kaya kung ako sa inyo, kung kaya nyo namang iwasan na walang music, kailangan makontrol po natin yan. Okay? Sana nagkaroon ka ng idea, Ma'am Lelia Waiko, sa iyong katanungan. At sa mayroong mga katanungan, guys, magtanong lang kayo. At susubukan natin gawa ng video for the next tutorial natin. Okay? So, yun lang guys. Uh, please share this video. Maraming salamat po sa inyong lahat.